Hello, good morning. Andito tayo ngayon sa Quiapo. Ito, sa may gawing Carriedo. Uh, tinitingnan ko nga itong mga pila ng mga santo. Uh, ang aga, pupunta pa ako sa office pero namangha ako dahil ang daming nakapila. So ayan, makikita nyo. Ano bang date ngayon? January four. Pero marami na. Ayan. Naghahanda. Ang dami mga santo. Yung iba nakakatulog na, oh. Dahil may mga panata sila. Ayan, no copyright infringement intended. So ang dami. Tabi-tabi lang, oh. Ang dami mga deboto ng itim na Nazareno. Yun yung Amish, yun yung kinakainan namin mag-asawa. Nawa sa mga nakakanood nito ay lalo pang pagpalain. Yan, dadaan tayo sa simbahan ng Quiapo. Ang dami, oh. Ngayon ako may nagkakon din, nadadalawang isip, sino ba ang aking paniniwalaan. Ang dami kasi nito na imahen. Meron ba talagang nag-iisa? Yung bang nasa simbahan o itong mga rebulto na ito?
Ikaw na lang dyan.
Ayan, ang dami. Oo, tayo ngayon sa Quiapo. Pero maluwag naman. Ayan guys. Itong kaganapan ngayon dito sa Quiapo Church. Ayan, nakikita niyo yung paligid ng Quiapo Church. See you guys!